So guys, na ako diri sa poblasyon Magpet, North Cotabato. Adto ko karon sa Cheesy Corner sa Barangay Inac, Magpet, North Cotabato kay lami kay ilang mga pagkaon dito, guys. Hey guys. Mo diri diri, guys. Okay. Mo diri na kuan nila diri.
Lubat na, sir.
Unsay ito pangalan?
Cheesy Corner.
Lubat na, sir.
Nalubat na, sir, wala.
Dili ana lang siya.
Ah, inga na lang.
Para di malata og naka-video.
Ah.
Ah, naka-on.
Morning, morning, sir. Oh.
Wow!
Corner.
Amo din eh.
Mo siya corner, sir.
Sikat kay imong kuan ma'am ba? Naabot sa mua didto.
Asa nga lugar, sir?
Kamlang.
Wala.
Wow.
Lang ka, sir.
Hi, Tagamlang. Basi gusto ninyo diri mo adto sa mua, lami kaayo.
Ay.
Very refreshing, bugnaw, char.
Gwapo ba ang view no?
Oo eh.
Yes, sir.
Unya nang bayad dam?
Yes po. Ano?
Kawit ka, sir. Kawit lang, ha. Nakawit ka, sir.
Okay, mag-drone pa ko dire kung pwede.
Ah, pwede kayo.
Kaya, sir.
Dugay na mo dire dam?
Mag, ano na, sir? Mag 3 months na karong 20.
3 months pa lang. Pero okay, kumusta man okay?
Okay naman siya, sir.
Okay pa sa alright, char.
Okay na kayo.
Okay kayo.
Mga assistant namin rin, sir.
Char.
Ano?
Grupo man siguro ni.
Dili you have it na, sir, oh.
Asa? Kini lagi.
Sumay pila ko.
Ay, kini lagi.
5 isa, sir. 20 lang.
Ang gina-serve niya dire kining kuan, ha?
Mag-drinks pa ka, sir? Mag-drinks pa ka?
Oh, katong kuan.
Saan sa'yo mga flavor?
Grape?
Ice tea na.
Ay, hindi, sir.
Fruit soda.
Ako na lang anang nay lemon. Lapod, lemonade.
Wala po.
Wala kami available lemonade, sir.
Ang kanina lang ko sa kani orange.
O, butang na lang, sir.
Ah, strawberry.
Dira sa ano, strawberry.
Strawberry kana.
Strawberry mo ha.
Dalang drinks, bed, ha? Amo ning overload, sir.
Wala ko drinks be.
Morning overload.
Talon mo, te?
Ah, ako. Drinks. Ano nila, di ba dito?
Oo, dito.
Ay best price dire.
Ay, sir, oh.
Asa ko na?
Ay, wala pa, sir.
Ah, wala pre.
<laughs>
<laughs> Overload burger. Lami kayo. With strawberry juice, 104 lang.
Thank you.
Napod sila bangko diri guys. Gamayng bangko, gamayng lamisa, dako mo lingkod. <laughs>
Kani yung black sir, oh, mas isdak na. Hi! Sa tanan, tagamlang, tanan yung mga followers, please follow Cheesy Corner. Laag mo diri sa Inac. Kapin Highway lang, lami kaayong burger.
Magpet.
Inac Magpet. Thank you.
Salamat ah, salamat.
Thank you.